Isang gabi lang ang meron sila pero sa gabing iyon, ay sinabi si Nanay na tuluyang nagbago ang lahat. Isang kahon. Isang lihim. Isang pahiwatig na hindi niya muling mabibigkas. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga salitang binitiwan niya bago pumikit ang kanyang mga mata? At bakit ang gabing ito ang huling gabing hindi makakalimutan ng kanyang anak? Kung gusto mong marinig ang buong kwento na tatama sa puso mo at mananatili sa iyong alaala habang buhay, panoorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabagbag damdaming kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video, at mag-comment ng iyong sariling karanasan o kwentong gusto mong mapanood sa susunod. Isang gabi kasama si Nanay, gabi na mananatili sa alaala habang buhay. Maulan ang gabing iyon. Ang mga patak ng ulan sa bubong ng aming bahay ay tila musika ng alaala, mga himig na bumabalik sa bawat tibok ng puso ko. Isang simpleng gabi lang iyon para sa iba, pero para sa akin, iyon ang gabing hindi ko kailanman malilimutan. Pagkatapos ng hapunan, habang nililigpit ko ang mga pinggan, tinawag ako ni Nanay mula sa sala. "Anak, halika nga rito. May gusto akong ikwento." Naupo ako sa tabi niya, sa lumang sofa na palagi naming inuupuan tuwing gabi ng Sabado. May hawak siyang lumang kahon. Dahan-dahan niya itong binuksan, mga lumang sulat, larawan, at mga bagay na puno ng kasaysayan ng aming pamilya. "Ito ang sulat ng papa mo noong nililigawan pa niya ako, di." Anya, sabay tawa ng mahina, habang hawak ang isang sulat na ang tinta ay halos kupas na. Sa bawat kwento niya, parang naglalakbay ako sa nakaraan, noong wala pa ako, noong sila pa lang ni Papa ang magkatuwang sa buhay. Ipinakita niya ang larawan ng una naming bahay, ang unang sapatos ko noong sanggol pa ako, at ang maliit na teddy bear na hindi ko na maalala pero siya raw mismo ang nagtahi. Habang humihigpit ang ulan sa labas, lalo namang lumalim ang aming pag-uusap. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang lungkot sa mga mata ni Nanay habang nagkukwento siya. Hindi siya umiiyak, pero ramdam ko ang bigat ng kanyang mga alaala. Sinabi niya sa akin na minsan, ang mga alaala ang tanging kayamanang natitira sa atin. Tumahimik kami ng ilang sandali. Inabot niya ang kamay ko at hinawakan iyon ng mahigpit. "Anak," wika niya, "lagi mong tandaan, kahit anong mangyari, mahal kita. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin. Ang mahalaga, totoo ka." Sa gabing iyon, sa ilalim ng mahinang ilaw at tunog ng ulan, para bang tumigil ang oras. Walang cellphone, walang telebisyon, walang ibang ingay kundi ang boses ni Nanay at ang pintig ng puso ko. Gusto kong itigil ang sandaling iyon, itulak ang orasan, wag na siyang paalisin sa eksenang iyon ng buhay ko. Hindi ko alam kung bakit parang may pakiramdam akong kakaiba noong gabing iyon. May halong lungkot at saya, may kabigat-bigat ngunit punong-puno ng pagmamahal.
Gusto kong yakapin si nanay ng mahigpit noong sandaling iyon. Ngunit sa halip, ngumiti lang ako at sinabing, "Mahal din kita, Nay. Salamat sa lahat." Tumingin siya sa akin na parang may gustong sabihin, pero pinili niyang manahimik. Hinaplos niya ang buhok ko, tulad ng palagi niyang ginagawa noong bata pa ako tuwing may sakit ako o natatakot sa kulog. "Alam mo," sabi niya habang inaayos ang kahon ng mga alaala, "minsan hindi natin kailangan ng maraming bagay para maging masaya. Isang gabi lang, isang usapan, isang yakap, minsan sapat na iyon para punuin ang puso ng isang buong buhay." Tumingin siya sa akin at ngumiti muli, yung uri ng ngiti na puno ng pag-unawa, ng sakit, at ng walang kondisyong pagmamahal. Lumipas ang ilang oras at hindi namin namalayang hating gabi na pala. Tahimik ang buong paligid. Ang ulan ay humina na, tila nagpapahinga na rin. Sa loob ng maliit naming bahay, punong-puno ng init ang bawat sulok, hindi dahil sa temperatura, kundi dahil sa presensya ng isang pusong gaya ng kay nanay. "Anak, kapag wala na ako, gusto kong tandaan mo ang gabing ito," bigla niyang sinabi habang pinapatay ang ilaw sa sala. Hindi dahil sa lungkot kundi dahil sa pagmamahal. Dahil ito ang gabing ikaw at ako lang, at sapat na iyon para sa akin. Tumigil ang oras. Hindi ko agad nasagot. Parang may bumara sa lalamunan ko. Gusto kong magsalita, pero ang puso ko lang ang nagsisigaw. Pinili kong ilapit ang ulo ko sa kanyang balikat, tulad ng ginagawa ko noong bata pa ako. Tahimik lang kami, walang salita, pero ramdam na ramdam ko ang bigat ng kanyang sinasabi. Sa mga sumunod na minuto, tila naging mas mabagal ang oras. Ang mga bituin sa labas ay naglilihim ng mga alaala, at ang bawat segundo ay parang sinisikap isulat sa puso ko ang bawat detalye ng gabing iyon. Makalipas ang ilang sandali, nagsalita muli si nanay, mahina na ang boses niya, parang paos, pero mailambing. "Anak, alam mo bang ito ang paborito kong gabi?" Tanong niya habang nakatingin sa kawalan. Simple lang. Walang espesyal na handa. Walang okasyon. Pero nandito ka at buo ang puso ko. Napatingin ako sa kanya. Sa liwanag ng ilaw mula sa lampara sa tabi ng sofa, kita ko ang bawat guhit sa kanyang mukha, mga linyang inukit ng panahon, ng hirap, ng sakripisyo. Hindi ko alam kung paano ko siya mababayaran sa lahat ng ginawa niya, pero ang alam ko, sa gabing iyon, gusto kong ipadama kung gaano ko siya kamahal. Kaya niyakap ko siya. Mahigpit. Matagal. Wala na kaming masyadong sinabi pagkatapos noon. Puno na ang silid ng mga hindi binigkas na salita. Isa iyong uri ng katahimikan na hindi awkward o malamig. Katahimikan iyon na nagsisigaw ng pagmamahal, ng pasasalamat, ng pagkapuno. Habang siya'y nakasandal sa sofa, hinawakan pa rin niya ang kamay ko. "Kung sakaling dumating ang araw na hindi na tayo magkasama, anak, huwag mong kalimutan ang gabing ito.
"Iyan ang gusto kong ipabaon sa'yo," bulong niya, halos hindi ko na marinig. Lumipad ang isip ko. Parang may kumurot sa puso ko. Ayokong isipin. Ayokong banggitin. Pero nararamdaman ko. May ibig sabihin ang lahat ng sinabi niya ngayong gabi. Tahimik ko siyang pinagmamasdan habang unti-unti siyang ipinikit ang kanyang mga mata. Marahan ang paghinga. Kalma. Mapayapa. Tila ba natagpuan na niya ang pahinga na matagal niyang hinintay. Ang oras ay tila huminto sa pagitan naming dalawa. Ang ulan sa labas ay tumigil na at ang katahimikan ay binalot ang buong bahay. Maya-maya, naramdaman kong lumuwag ang pagkakahawak niya sa kamay ko. Tahimik lang siya. Ang mukha niya ay payapa, parang isang batang mahimbing na natutulog. Inayos ko ang kumot sa kanyang balikat, hinalikan ang noo niya, at pabulong kong sinabi, "Salamat, Nay, sa lahat. Sa gabing ito. Sa buong buhay na ibinigay mo para sa akin." Sa gabing iyon, naupo lang ako sa tabi niya. Hawak ko pa rin ang kamay niya, mainit pa rin, mahina, pero buhay na buhay sa aking alaala. Tumingala ako sa kisame at napangiti sa kabila ng pamumugto ng mata ko. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa kabuuan ng pagmamahal na naramdaman ko. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw, alam kong may nabago sa akin. Parang iniwan ni Nanay sa puso ko ang isang liwanag, isang gabay na hindi ko makikita sa mata, pero mararamdaman sa bawat hakbang ko sa buhay. Mula noon, tuwing umuulan at naririnig ko ang mga patak sa bubong, naaalala ko ang gabing iyon. Isang gabi. Isang sandali. Pero sapat para tumibay ang puso ko magpakailanman. At sa bawat alaala, paulit-ulit kong binabalikan ang gabi naming iyon ni Nanay, ang gabing puno ng kwento, ng pagmamahal, ng katahimikan, at ng paalam na walang salitang binigkas. Isang gabi lang. Pero iyon ang gabing mananatili sa alaala ko habang buhay.